The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC, mga kabrigada, sinita na rin ang Cookie ni Mocha jingle dahilan sa pagkakaroon daw ng double meaning.
Ang DSWD naman tiniyak ang tulong at legal assistance sa isang PWD na ginamit para dungisan ng isang kandidato sa Pasig.
Samantala, tulong para sa mga apektado ng bulkang Kanlaon sa kanyang eruption, abay sapat na.
Bagong round ng balasahan sa opisyal ng PNP ipinatupad. Si MPD Chief Ibay itinalagang Regional Director ng bagong Negros Island Region Police.
Samantala, mga kabrigada, buhos naman ang mga biyahero't uuwi sa probinsya ngayong Semana Santa, pinaghahandaan na. Higit 1,000 special permits na mga bus, inisyu naman ng LTFRB.
Pangulong Marcos, hinimok ang mga Pilipino na tularan ang kagitingan ng mga veterano na nakipaglaban para sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Sabado, Kabrigada, April 9, 2025, araw ng Kagitingan. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, balita naman mula sa Malacanang. Pangulong Marcos hinimok ang mga Pilipino na huwag kalimutan ang iniwang aral ng digmaan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paggunita sa Araw ng Kagitingan sa Mount Samat sa Bataan bilang pagkilala sa mga bayaning lumaban para sa kalayaan ng bansa. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ng Pangulo na ang tunay na kagitingan ay hindi lang nasusukat sa digmaan, kundi pati na rin sa araw-araw na sakripisyo ng mga Pilipino tulad ng mga sundalo, pulis, bombero at pati mga sibilyan na patuloy na nagsisilbi sa bayan. Kasabay ng pag-alala sa mga bayani, hinimok ng Pangulo ang mga Pilipino na huwag kalimutan ang mga aral mula sa digmaan. Anya, ang tunay na solusyon sa digmaan ay kapayapaan at hindi panibagong labanan. Hindi rin daw makakamit ang kapayapaan kung iisang bansa lang ang kikilos dahil kailangan anya ang pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat para makamit ang tunay na kapayapaan. Paalala pa ng Pangulo, ang Araw ng Kagitingan ay hindi lang para sa nakaraan, kundi gabay din sa pagbuo ng mas magandang kinabukasan para sa bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang mga senador naman, mga kabrigada, may kanya-kanya ring mensahe para sa paggunita ng Araw ng Kagitingan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiisa ang mga senador sa paggunita ng Araw ng Kagitingan ngayong araw. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, sa araw na ito ay mahalaga makapagbalik tanaw at makapagpugay ang mga Pilipino sa lahat ng mga bayan na nagbuwis ng kanilang buhay para ipaglaban ng kalayaan at maging karangalan ng Pilipinas. Umaasa naman si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na magsisilbing paalala sa bawat Pilipino ang madilim na yugto ito sa kasaysayan para magkaisa sa paglaban ng kapayapaan. Patuloy namang hinihimok ni Senadora Imee Marcos ang bawat Pilipino na ipagpatuloy ang laban para sa mas makatarungan at mas mapayapang bansa. Samantala, iginiit naman din nito na hindi nasusukat sa digmaan o labanan ang katapangan ng tao dahil nakabase ito sa kakayahan nito na pumili ng laban na kanyang pagtutuon ng pansin. Pinaalalahanan naman din ni Senator Christopher Bong Go ang publiko na maging matapang at patuloy na manindigan para sa katotohanan at kapakanan ng mga Pilipino sa gitna nga ng iba't ibang hamon ng kasalukuyang panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, sumulat na rin ng Task Force Safe ng COMELEC kay Mocha Uson para sitahin ang paggamit nito ng campaign jingle na mayroong double meaning at may sexually suggestive elements. Kung maalala, viral ang kanta ni Mocha na "Cookie ni Mocha ang sarap-sarap." Sabi pa ng poll body, bagamat naintindihan nila ng pakay ng kampanya ay makahikayat ng mga botante, ang mga puns at double meanings naman ay hindi dapat magamit para malihis ang mismong plataporma ng isang kandidato. Dapat din daw matukoy ang pinagkaiba ng accepted speech at obscenity or ang sinasabing kahalayan.
Si Mocha ay tumatakbong pagkakonsehal sa ikatlong distrito ng Maynila.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, ito namang grupong Gabriela, naniniwalang uusad pa rin ang bawal bastos sa election bill kahit na patapos na ang 19th Congress. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa ang Gabriela na makauusad ang inihain nilang amendment sa Omnibus Election Code kahapon na target isama ang mga misogynistic acts at remarks o mga gender-based harassment bilang grounds para i-disqualify ang isang kandidato. Ito ay kasunod ng mga kontrobersyal na pahayag at jokes ng ilang kandidato na tila nandi-discriminate umano sa ilang sektor. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Gabriela Representative Arlene Brosas, sinabi nitong naniniwala silang magtutuloy-tuloy ang naturang bill sa harap ng nalalapit na pagtatapos ng kasalukuyang Kongreso. Kung sakali man, nakahanda rin umano silang i-refile ito. Sinabi rin ni Brosas na mas magiging madali kung makakapasok sila sa Senado upang maisulong din nila ang counterpart bill ng naturang panukala.
Isusulong ito at i-refile natin by next Congress and 20th Congress. Ngayon, kung palarin po tayo sa Senado, abay better. Kasi yun yung unang-una din natin na itututukan, ano? Pagkapasa sa Kongreso, meron nakasunod na bill sa Senado.
May counterpart na. Oo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang mga PWD naman na ginamit daw sa smear campaign sa Pasig City, bibigyan daw ng legal assistance ng DSWD. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development ang pagbibigay ng legal assistance sa isang person with disability na umano'y pinilit magsalita laban kay Pasig City Mayor Vico Sotto para sa isang smear campaign. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, sinabi nitong ang paggamit sa nasabing PWD ay malinaw na paglabag sa batas, lalo't kabilang siya sa vulnerable sector. Anya, bukod sa legal support, tiniyak din ng ahensya ang pagbibigay ng counseling at psychosocial intervention para sa biktima at kanyang pamilya.
Now, initially, ang nabanggit nga ni Secretary is, of course, mag-focus ang DSWD doon sa intervention, doon sa person with disability.
Mhm.
Kinakailangan po natin matugunan yung kanyang pangangailangan. This experience has also been traumatic for that individual.
Mhm. Opo.
Kung kaya dapat magsasagawa rin kami ng psychosocial intervention po sa kanya at sa kanyang pamilya.
Mhm.
Samantala, kasalukuyan namang tinutulungan ng ahensya ang pamilya ng biktima upang i-request ang pagtanggal ng video online at tukuyin ang mga nasa likod ng pagpapakalat nito sa social media platform, katuwang ang National Bureau of Investigation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
One time the new Filipino time, mga kabrigada, alas 12:10 ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa pagpapatuloy natin mga balita, mga kabrigada, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na inihahanda na ang relokasyon para sa mga residenteng lumikas mula sa Permanent Danger Zone sa paligid ng Mount Kanlaon. Ito nga ay kasunod sa patuloy na pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DSWD spokesperson Asik Irene Dumlao, sinabi nitong bahagi ito ng long-term solution na tinalakay sa binuong Task Force Kanlaon. Na-identify na rin ang posibleng relocation site para mailipat sa mas ligtas na lugar ang mga apektadong pamilya.
Matatandaan niyo po, noong pong last week of February, nagtungo po si President Marcos Jr. Kasama po ang aming butihing Secretary Rex Gatchalian dyan po sa Negros Island para nga po makita, no, yung sitwasyon and then makapag-determina ng tulong, lalo na yung mga long-term solutions dyan sa lugar. Of course, there's a relocation area that has already been identified. There's a task force Kanlaon that was established.
Kasama rin umano sa plano ang pagbibigay ng alternatibong kabuhayan upang hindi na sila mapilitang bumalik sa mapanganib na lugar. Sa ngayon, mga kabrigada, patuloy pa rin ang pamamahagi ng tulong sa mga evacuees, kabilang ang nasa mahigit 1,700 na pamilya sa Negros Occidental at 800 na pamilya sa Negros Oriental na nasa evacuation centers at mga pansamantalang naninirahan sa kanilang mga kaanak.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang LTFRB naman abay nakapag-issue na ng mahigit 1,000 special permits sa mga bus na siyang babiyahe ngayong Semana Santa. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-issue ang LTFRB na mahigit 1,000 special permits para sa mga pampasaherong bus ngayong Semana Santa upang tugunan ang inaasahang dagsa ng mga biyahero pauwi sa mga probinsya. Ayon kay LTFRB spokesperson Ariel Inton, as of April 7, may kabuang 1,080 na bus na ang nabigyan ng special permit. Ang mga bus na ito ay magmumula sa Metro Manila at may kanya-kanyang destinasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang pagtanggap ng aplikasyon para sa mga special permit ay nagsimula noong February 24 at nagtapos noong March 7. Nauna nang inanunsyo ng LTFRB na magiging epektibo ang mga special permit mula April 13 hanggang April 26. Inaasahan ng LTFRB na malaki ang maitutulong ng hakbang na ito upang maiwasan ang siksikan at aberya sa transportasyon ngayong mahal na araw. In the heart of changing lives, ako sa Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ito namang si MPD Chief Ibay, mga kabrigada, itinalagang OIC ng Police Regional Office Negros Island Region sa panibagong balasahan sa PNP. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagpatupad ng panibagong balasahan sa matataas na opisyal ng Philippine National Police. Sa order ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, itinalaga si Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay bilang Officer in Charge ng Police Regional Office Negros Island Region, habang si Police Brigadier General Benigno Guzman ay itinalaga bilang OIC ng Manila Police District kapalit ni Ibay. Samantala si Police Colonel Aladin Collado Baldeo naman ay itinalaga bilang OIC ng Office of Executive Assistant ng Office of the Chief PNP. Magiging epektibo ang balasahan bukas, April 10. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pa sa ating mga balita mga kabrigada, tiniyak ngayon ng Malacanang ang tuloy-tuloy na pagbubukas ng mga oportunidad sa trabaho at hanapbuhay para sa mga Pilipino kasunod na rin ng pagbuti ng employment situation sa bansa nitong buwan ng Pebrero. Ayon pa sa datos ng Philippine Statistics Authority or PSA, tumaas sa 96.2% ang employment rate noong Pebrero mula naman sa 95.7% itong buwan ng Enero. Bumaba rin ang unemployment rate sa 3.8% mula naman sa 4.3% noong nakaraang buwan. Pati na rin sa underemployment rate o ang sinasabing bilang ng mga may trabaho pero kulang sa kita ay bumaba rin mula sa 13.3 at 10.1%.
Sinabi naman ni Palace Press Officer Claire Castro na ang pag-angat ng employment rate ay patunay ng epektibong pamamalakad ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakataon ng mga Pilipino na makahanap pa rin ng trabaho. Dagdag pa ng Malacanang, patuloy po ang implementasyon ng mga programa para sa trabaho, lalo na para sa mga benepisaryo ng Pantawid Pilipinang Pamilyang Pilipino Program at iba pang sektor na nangangailangan ng suporta. Tiniyak naman ng pamahalaan na hindi titigil ang paghahatid ng mga inisyatibong pagpapalawak ng oportunidad para sa maraming Pilipino dito sa buong bansa.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, ang Kamara naman handang magbigay ng legislative support para sa skills training on investment. Kasunod niya na pagbaba ng unemployment rate sa Pilipinas. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagiging stable at mas matatag na umano ang ekonomiya kasabay ng pagbuti ng kondisyon ng labor market sa bansa. Ito ang pananaw ni House Speaker Martin Romualdez matapos na maitala sa 3.8% ang unemployment rate nitong Pebrero na pinakamababa sa loob ng 3 buwan. Sinabi ni Romualdez na patunay ito na ang mga polisiya ng Administrasyong Marcos ay nagpapaangat sa buhay ng mga Pilipino. Naniniwala ito na ang pagbaba ng bilang ng walang trabaho ay dulot ng commitment ng gobyerno na lumikha ng sustainable economic opportunities. Nakahanda rin anya ang Kongreso na magbigay ng legislative support na ang layunin ay palakasin ang investments para lumikha ng mas maraming trabaho at skills training upang makasabay ang mga manggagawa sa nagbabagong digital landscape. Binanggit pa ng speaker ang kahalagahan ng pagbaba ng underemployment sa 10.1% na katumbas ng 4.96 million individuals. Nangangahulugan umano ito na mas nagiging accessible na ang dekalidad na trabaho at pinaigting na working conditions. Gayunman, iginiit ni Romualdez na hindi dapat dito matapos ang mga hakbang at kailangang isustain pa ang momentum ng paglago. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Monday. Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, asahan ang mainit na panahon sa malaking bahagi po naman ng bansa ngayong araw ng Miyerkules. Sa kabila niyan, posible pa rin makaranas ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may mga kasamang pulong-pulong pagulan sa malaking bahagi po naman ng bansa dahilan sa easterlies. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, walang nakikitang sama ng panahon o low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang mga benepisyo ng pagkain ni Mami ng gulay habang siya ay buntis? Ang tamang nutrisyon ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagbubuntis upang matiyak ang kalusugan ng ina at ni baby. Ang mga gulay ay mayaman sa mga bitamina at mineral tulad ng folate, iron at calcium na tumutulong sa pag-unlad ng sanggol at nagpapalakas ng immune system ng ina. Nakatutulong din ang mataas na fiber content ng gulay upang maiwasan ang constipation at nakatutulong sa pagkontrol ng pagtaas ng timbang. Sa pangkalahatan, ang regular na pagkain ng masustansyang pagkain ay isang susi sa malusog na pagbubuntis. Isaya paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng iyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, pumanaw na si Tantan Mustafa, isang 38 anyos na ama mula naman sa liblib na bayan ng Upi, Maguindanao del Norte, matapos masabugan ng paint thinner na nagdulot ng matinding paso sa kanyang halos buong katawan. Maalalang na-admit si Tantan sa Cotabato Regional Medical Center at ilang araw na lamang na nilalabanan niya ang kanyang kalagayan, bunsod din po ng tinamong third degree burns. Agad na humingi ng tulong ang kanyang may bahay na si Mira sa himpilan po ng Brigada News FM Cotabato at natanggap sila or nakatanggap sila ng kaunting financial assistance, bigas at groceries mula ho sa BARMM Project Tabang. Bago siya pumanaw, nakatakda sanang operahan at patuloy ang panawagan ng kanyang pamilya para sa dasal at tulong nito. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay na donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.